Oo, oh, walang dito kami. Aba.
Aba.
Ang dami nga niyan lagi oh.
Ah, pag nababa na yung palay mo niya ay.
Pagkada.
Nahihirapan ka bang uh, ibenta pinsan yung mga malalaking papaya?
Oo nga, walang dyan pagkahirap birong i-dispose ay. Paman din yun, pinagdasal ko pa na sana'y lumaki ay pala <laughs> reject.
Ah.
Walang dyan.
Ah, ah, ba't
Ay, pinagpapasalamat ko pa rin naman. Ang gusto ba nila yung mga two kilo lang? Ay, tres y media naman. <laughs> Ay, sabi ko,
ay, di tamang-tama. Ako na ang kukuha pinsan at uh, sa pinagdadalhan ko naman, eh gustong gusto yan.
<laughs> ay, tama, matutulong ko pala ako doon kay Insan.
Ito yung malalaki.
Ay, hala, dali, oo.
Oo.
Ari, utol, din.
Ay, gusto mo ikaw ang magdi-deliver o?
Ah, di sa iyo na.
Ay, hala, kukuhanin ko.
At hindi ko pa rin maano, ay, hala.
Yung gusto nga nila yung malalaki, mga limahang kilo, apat.
Ari mga mitig.
Ay, ay, sa akin, pisa ako hirap. Ano, misa ako ikot.
Basta't ang gusto nila pinsan ay may batik lang ng kaunti.
Ay, oo. Nung misa ako ikot na ikot, sabi ko, kayo po ba'y nadali ng ganari?
Ah, ayaw. Ay, bakit daw reject?
Ay, ayaw.
Ay, anong gaganda naman ah.
Ay, masyado kang malalaki pag daw sa isang pamilyahan, ay,
Ay kumbagay mahal pati yan baka lalo pag ano.
ay hindi man mahal ay malalaki. Kumbaga sa isang pamilya, isang
Ah.
Kumbagay sobra siya sa isang pagmalaki.
group. Oo nga ay.
Mm.
Oh, yan.
Ayan na nga ang gusto. Ayan na nga utoy. Ang isa ba yung naglilimang kilo?
Hindi naman, tres media yung aking ano.
Ay, ta tama-tama yan.
Ay, di pipili lang natin yung malalaki.
Oo.
Ari utol sa likod.
Dadalhin ko doon sa aking babagsakan.
Ay, ito ba ko iso na yung kasabay nung hmm.
Oo. <laughs> Ay, teka, hindi ko na bubuksan, gagamain na lang.
Oo.
<laughs> Ano kaya?
<laughs> Para sa rin na sana ka maggamani ang kabis friend na.
Hindi, oh.
Kaya nga, ayan.
Binuklat na, oh.
<laughs>
Ayan, kasama ko nga po pala si Keleas at saka si Kabis Friend.
Ayan, hello po.
Toy.
Naay po, oh. Yun, oh.
Ay, mahulog.
Hindi, oh.
Ay, hindi pa.
Ay, ayan na nga. Ito na nga utoy, kasarapan. Yan. Basta't ang puputihin mo yung gantong may batik.
Yun doon pa, oh. May silay na. Oo nga, sabi ko yung walang Diyo. May kayo dumaan na, oh.
Hmm, mata ko ako. Ako ang tag.
Yan, oh. May nagkaalalahan tayo, ah.
Ano? Mm.
Ari, kaysa. Hindi.
Kahit mga fifteen piraso, pag meron ka, okay, sampu.
Ay, yung malalaki lang muna at nakakaya din naman doon sa sukay ko, yung kakayanin na lang, kainsan.
Ay, sige. At dinadalhin ko na ngayon.
Aba, pagkalalaki na rin papaya.
Oo.
Ano?
At yan ay babalutin lang niya sa dyaryo.
Oo. Yung malalaki lang, kainsan.
Pagkalaki nga naman papaya, ano. Ikaw pala yung mahilig sa malaking papaya, ano.
Ay, abay talaga kainsan, walang halong biro.
Mitig.
Abay, pinagdadasal ko, sana po lumaki, pala reject.
Ah, ay ba't naman re-reject? Eh, yun nga ang masarap at malaki.
Ay, ay sa presyo kainsan.
Ayan, ang biro.
Ari, kaya isa, no?
Yan, oo, dali, dali, utol.
Ah, ay, ari, anong haba,
Yan, ah, ang laki.
Ayan, yan, pilipit, pilipit mo.
pati, oh. Aba.
Yan, ma, ya, pwede sa dala mo rin mga tatlong kilo.
Oo, pwedeng pwede yan.
Yan nga ang best, ano. Ay, sa bagay.
Ang mitig.
Ayan, basta't may
<laughs>
<laughs>
batik.
Alam mo ka, Anthony, oh.
Oo, ang laki ay, oh.
Alam ko nasa isip mo.
Ang laki, oh.
Kaya nga, ang laki.
<laughs> Ko, Anthony, oh, mitig.
Kaya nga, mitig ay.
Oh, ayan, oh.
Oh, dali, utol.
Ate,
Hala, tara.
Mamaya na dyaryo eh.
usong tayo din. Utoy, din na. Para usong.
Utol, din eh.
Ano ba yun? Uy, baka magkasugat.
Hindi, wala. Ito yung matigas pa.
Ano kaya?
Ah, matigas pa yan. Hindi pa magkakasugat yan.
Oo.
Yan pati, mati.
Lalagyan ng band-aid.
Oo.
<laughs> Makakabili mo rin band-aid. <laughs>
Aba, pagkakabusog na busog na. Ito ba sagana sa ipot?
Hindi, ito, kainsan na yung bang tambak.
Ay, tambaka.
Oo, tambakan.
Ut.
Nandyan lahat ng sustansya.
Kaya ison.
Oo, ha?
Mahigit hindi inuuwak.
Hindi pa, hindi pa naman. Pag minsan nga binababa din.
Hindi pa tukoy.
Di pa sanay.
Oo. Titingnan natin na rin pagka may hinog eh.
Aba, pagkalalaki pala ng kwan niya.
Busog na busog ay.
Mm.
Aba. Ito ang mitig.
Yan nga ba ito yung Red Lady din?
Red Lady, oo.
Ari kay Aison, no? Ang may batik, baka ari kay Insan, ang pwede.
Oo, yan. Pwede ba sa dalahan
Nasaan?
Ari, may batik.
mo? Ay, pinapakita ko sa iyo.
Ah, pwede na ito yan. Pwede na yan. Basta may...
Huwag baka, baka naman dalhin mo pati maliit. Ay, ako may dalahan na eh.
Hindi, mal malaki lang ito.
<laughs>
Basta malaki. Pag malaki, ibigay mo sa akin.
Ay, hala. Makita ko may dalahan na, oh.
Iyon ang maganda kay Aison.
Mm.
Maigit may pwedeng pagdalan si Kuya Anthony.
Mm. Pero minsan naman, ay may nakakuha din. Eh, di pag marami na eh, parang naano na rin.
Bihira.
Naayaw. Ay, yan ang ito mo.
Naayaw, oh.
Ay.
Nalaki. Oh, hindi, ayos yan. Lagi.
Mm.
Eh, ba't aayaw pa nila? Kaigi-igi nga ng malaki at busog agad.
Ay, sa, sa isang pamilya ba kainsan? Kumbaga sa magtitinda ay yung hiwain.
Siguro yung sobra sa isang kwan.
Parang gayon.
Ay, oo. Ay, ito naman, ito'y kakainin dito sa mga ano, kumbaga pang...
Pang-serve din siguro, ano?
Oo, pang serve nila.
Ay, siya nga, are, oh, kainsan. Yan, ikaw naman.
Tsaka ano, kumbaga pang ano ba nila, kumbaga yung iba panarili at nahihirapan daw dumumi.
Oo. Ikaw naman, kainsan, ang pumili din eh, kung gusto mo. Oh.
Apakamitig naman.
Pagkalalaki.
Pagkalaki utoy.
Yan, are.
Ari, aba, parang pakwan ay.
<laughs> Oh, pili. Ano yung good bed sa iyong dalahan? Palagay mo.
Ah, pwede yan. Kahit, kahit malaki.
Oo.
Kahit nga daw limang kilo eh.
Oo.
Ari ba ito eh? O ano?
Oo, yan, yan, yan. Dali.
Aba ay.
Banati, oh. Akay angat ang kaunti.
Aba. Aba, para madadala na yung kabila.
<laughs> Hindi. Hindi yan. <laughs> Ah, wala joke kainsan, oh.
Ayan, pagkalaki-laki po. Oh.
Aba.
<laughs>
Oh. Mitig.
Ay ngayon ko lang ari na lapitan.
Kaya nga, ang laki.
Are, are pa, are kayo sa pwede ba sa'yo? Ito mo daw, ito.
Baka kakaunti pa mabatik sa tingin mo? May batik na ba?
Ma- ma- madami na rin naman, oo.
Parang pwede naman na yan.
Ay, pwede na siguro. Ay, kahit sa susunod na.
Are, oh.
Ay, lumagitik na.
Are, are, oh. Oh, wala kay Alka yun.
Ay, ari. Ari, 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 ari.
<laughs> Oo, oh, kaysa, no?
Ari.
Yun.
Ang laki.
Ay, talagang. Ako ito yung magtatlo-tatlong kilo siyam na ilan ba? twenty kilo.
Kaya nga, hindi, pero pag may mga ganyan utoy at hindi walang nakuha sa iyo, edi sabihin mo sa akin at
Apakadami agad.
<laughs> Oo. <laughs> Panalo.
madali na, madali pong ihanap ng ano ay, ng buyer.
Buyer at meron ka ng mga ano.
Oo.
Usong, usong, oh. Ay, sa.
Ay, pag pala ito may sampung piraso na rin ay.
Marami naman tayong kung kilala utoy ba?
Ano, minsan nga walong piraso ibig twenty-one.
Sayang. Sa buyer ay walang problema at yan iya.
Pagkabigat po. Na ay, oh. Ari, kaya pa doon sa akin dalahan.
Yan utoy. Ah, kaya pa yan.
Oo.
Ay, wag mo na muna kuhanin utoy.
Oo. Yung kabila, ari.
Wag na muna yan.
Meron din palang matilos-tilos.
<laughs> Oo.
Oo, yan utoy, dalawang klase ang variety ng ano ay Red Lady. Isang pahaba,
Oo.
Yung banata mo kaya yung isang iyong matilos na, ari.
isang bilog. Hayaan mo na utoy sa buyer mo, utoy. At para hindi mayroon ka naman ng pangsulit. Utoy, sa tingin mo?
Yung alam mong hindi mabibili sa iyo.
Yung ba alam mong hindi mabibili?
Ayun.
Oo nga ay. Nabibili rin naman, mahirap-hirap lang ba kainsan? At hinahanap talaga ay
Pala pinagdasal mo kay Iso na sana'y malalaki.
oo, na sana po'y lumaki.
Oo.
Pala na may abay, pero yun naman pinagpapasalamat ko pa rin.
Yung pala overage. Ah, oo.
Abay, buti nga't
Ayun.
Ay, idiot, lumaki.
malaki. <laughs> Ang sabi ng aking suki na sa tinda dati pinag, pinagdasal mo sana po mabintar ng mabilis.
<laughs> Ayun.
<laughs> Ang sabi ko ay pagsunod po, yun ang aking sasabihin.
Ang, na, ang naipagdasal mo na may lumaki.
<laughs> Oo.
Yung pala reject.
Pala reject. Kumbaga mahirap i-dispose ba?
Oo.
Ay gano'n naman talaga siguro.
Parang hilawin pa rito. Meron ba diyan ano?
Ari kaya may supot na.
Ayun, utoy, kahit sa isang linggo na yun, oh.
Pagsunod ano, ang laki, bilog na bilog ay.
Oo. Kaya nga.
Parang ari, magkakaig ari, ating bawasin na rin isa eh.
Alin?
Ari oh. Di daw buklatin din eh. Sa likod. Ya, pili mo lang kaysa yung malaki. Hindi yan.
Are, utoy, are.
Oo.
Mansad. Are ba, utoy, mo, utoy. Utoy, tignan mo may utoy.
Oo. Yeah, kung pwede na yan ay.
Are, yung pong ganito. Pag, utoy, anong experience mo? Tatlong araw, apat na araw, hinog na, ano?
Oo.
Yan po. Ito po, may batik.
Basta.
Sabi nga nila may an-an na pula.
Pagpati. Pagpati lumambot na kainsan ay. <laughs> Pwede na.
Kakainin na, ano?
Oo.
Ang kagandahan lang sa Red Lady, utoy.
Oo.
Pag, uh, ang tawag nito?
Ito. Pag.
Pag, ano, ay, kumbaga kahit ma-dilaw na dilaw na, matigas pa rin ang balat.
Oo nga, yun nga din ang pagkakaano ko naman, sa totoo.
Oo. Ta, utoy. Mm.
Diyan na, sa baba, kainsan. Ari kaya. Wag ari. Hindi sa kabila.
Yan, utoy.
Boso. Ah, wala pa rin ari.
Hmm. Pag wala pa, eh, pwede na utoy yun.
Pwede na ba yun?
Oo, pwede na.
Ay, ari, oh, meron din eh, quality. Oh.
Ano yan?
Papasampulin kita, oh, kainsan. Oh.
Ay, sarap. Ah, hinog na, ano?
Oo, tama-tama, oh.
Ay, inam niyan.
Toy, oh.
Ah.
Naay, oh, kainsan, oh.
Hinog na hinog na po. Ay, so, sarap nito.
Tingnan mo, oh. Pwede na, no?
Oo. Ay, gustong gusto ito ng, ano ito?
Red Lady. <laughs> Uwak.
<laughs> Sabi, kahit tao ito, kahit tao.
<laughs> Kaya may paano. Kahit tao, eh, siya nga.
Kahit tao.
Walay uwak.
<laughs> Kahit tao.
Ay, siya nga. Dati kainsan, eh. Diba?
Parang ako bigla ito nagutom ay.
Oh, ay, di dadalhin na natin. Ay, order na sa akin. <laughs> Hindi, joke lang.
Hindi, ay, ano, eh, bibenta natin o kakainin na.
Oh, oh, hindi kakainin na, wala dyan.
Kain na natin.
Ay, sige.
Ay po, ating titimusan na.
Papaya po. Aba, ilan din ito aring dadalhin ko doon sa tao? one, two, three, four, five.
Nandyan yan. Lima.
Marami din na rin.
Oo, saka na natin dagdagan.
Isa, bukas ko na dadalhin ito yung bayad.
Oo, hala.
Ilang kilo rin kaya yan? Ang dami din.
Babae.
Ano?
Ay,
Mamaya timbangan ang magsasagot di ano ito.
gusto po naman ni Kabes na ititikman, mga kaisan.
Naay po. Oh. Are po, para.
Para ako na may, parang ako na may gusto rin.
<laughs> Para, para po sa lahat.
<laughs> Aba eh. Mm, papaya po. Ay, ay, utoy.
Ano ba gusto mo? <laughs>
Yan ang biro.
Ah, ay.
Hoy, ano ba gusto mo? Gayat na pang, pang ano ba gusto mo?
Yung babae.
Pang restaurant o pang, pang
Kahit ano utoy, panarili. Mm.
mag, uh,
Papaya po.
Mhm. Nakatikim din ng Red Lady.
Mm.
naay po. Uh.
Yan, papaya po.
Papaya po, papaya.
Hmm, dali, kainsan. Sa ating uubusin.
Hmm.
Ay, isipin mo nga naman kainsan, kukuhanin nila ay malaki. Ay tayo tatlo, tiyan mo, sakto lang sa atin.
Oo.
Hmm.
Ay, ito yung pinakamaliit lang na bahagi, ah.
Kaya nga.
<laughs> Ay, dapat ay sampu ang...
Yun pala ang pinakampaliwanag nga dun.
Mm.
Kaya isakto lang ako to eh.
Dapat ay maraming membro. O di kaya ay yung mga naghahati-hati.
Oo. Ang dami maya eh.
Mhm. Walang buhay pa.
Tama siya to eh.
Mm.
Mm. Mm. Yun nga ang kaibahan, yung bang matigas-tigas pa, ano. Yun, ang variety po natin ay Red Lady Papaya. Ito po ay hybrid, ano kaya? Kumbaga yung binili ko po ito yung sibol na ay. Siyempre may magkaka-interest po yung mga buto ba kung sakaling pasibulin.
Pwede, nakiging Tagalog na.
Nagiging Tagalog na.
Tagalog na ito. Nakatesting ako ah.
Ah. Hindi.
Sabi,
Para ba ano na?
Papaya na. Ano ba sa papaya?
Papaya.
Kung anong Tagalog sa papaya?
papaya rin eh.
Im, ano nga ba ito? Tawag sa kanto pag pangalawa na.
F two.
F two na. F one po ito ay itinanim F one. Tama ba? F one ano?
Mm.
Ay pag F four <laughs> na ay sino si Sensi, ano nga yun?
Wasilay.
Washel eh.
What sila eh?
Patay na ata si...
Oyo, yo, baby, baby.
Patay na ata si Chansay ano?
Ah, patay na ba yun?
Ay, awan ko lang.
Patay na. Wari ko.
Mm.
Yun yung mga kabataan natin ano.
Mm.
Mm.
Wachile, inabot pa ninyo yun.
Mm.
F four.
What? Kami sulat na sulat. Di ba't yung writing ano? Ang mga nakasulat ay lyrics. Yung mga notebook.
Nakatig-ilan na ba kayo kainsan, no? Hating, hating kapatid, ah, walang diyo, inain na, hinati ko na.
Nasa ako. Inyo na yan. Inyo na doon.
Hin- hinati ko pa kakainsan.
Sabi naman ng mga kano eh. Sabi naman pa, parang gilingan ang bibig niya.
Yan, oh.
<laughs> Ang bibilis niya kumain na.
<laughs> Dali.
Kaya nga.
Dali yun, oh. Tika, abaw, hindi ang titilos. Bagay kainsan hindi mo dinali.
Kaya nga, okay.
<laughs> Panalo, ayan, oh.
Sarap. Iba talaga pag may sariling tanim ano.
Kita ko nga doon sa iyo ginagano mo, ah.
Mm. Sarili ah.
<laughs> Bagay.
Sarap.
Pinapangkos mong maigi, ay, ano.
Ang sarap po ito eh.
<laughs>
Kaya naman nagtanim din ako nito. Mahilig ako sa papaya ito eh. Babang ang sarap.
Mm.
Ano naman pagkakaiba ng papaya ko sa papaya mo, kainsan? Hindi ba mabi- mabigat na tanong yun?
Para parang parehas lang ito eh.
Malaki pinagkaiba.
Ba
Hindi ako ang humiwa ng papaya ko, <laughs> talagang ikaw. Yung papaya mo, ikaw ang humiwa. <laughs>
mm. Wala nga ano. Si Bumboy ba yun?
Oo.
Ano?
Mm.
Ano siya nga?
Asawa. Fire.
Lakad at iatid.
Oo. Parang ito eh.
Ayos din na, ano?
Oo ah. Basta itanong mo din naman doon sa iyong sulitan, utoy. At di pag aayaw talaga, edi edi dito tayo Para diretso na sa tricycle.
Ayo. Oo. Bakit madali kaysa niyo?
Hindi.
Aba, ayos ito, malaking tulong ito.
Oo nga.
Nung isa ko, <laughs> napanood ba yun? Inabot ako ng gabi paghanap.
Oo nga.
<laughs> Ay, nakailang, nakabuyer number five akata ako nun ay. Pala napanood mo rin, walang joke.
Oo. Ah, ayaw.
Ay, oo nga, sabi ko, ay, bandang huli naman ay napauuna rin.
Hindi, pag meron ding mga ayaw din kumuha sa iyo ng kangkong. Di ako ang, pa, ako ang papakyaw sa iyo.
Ay, ari din.
Otoy.
Ayos na.
Ayan na, rin.
Oo.
Hmm.
Ay, pisto yun na maganda.
Oo. At ari naman, Otoy, eh.
Ay, din eh.
Yan. Akin pati mga dala.
Abubot na rin. Oh.
Yan yung mga pinuti ko din gulay.
Oo.
Hmm.
Dini na.
Oo, di nila Otoy. Otoy, ako'y uuna na. Bukas na lang ang bayad na rin.
Oo, ikaw na ang bahala. Diyan.
Oo.
Yeah. Dini sa baba.
Oo. Yan. Ayos na.
Ayos. Ay, panalo niya kainsan.
Oo. Ah, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsama. Yan, Toy.
Yan, salamat po sa inyong lahat po.
Yan. Ari, eh, Utoy, eh, ano, lalahukan ko ng uh, hito.
Ingat po ang lahat. Gagatan ay, panalo yan.
Oo.
Iba-plastic mo ba?
Hindi na. Ayos na, Ari.
Ay, dyan na. Ay, hala, sige.
Yan.
Ayos na.
Tsaka po kay Utoy, kay cameraman po. Utoy.
Yan, hello po.
Salamat po. Bye-bye po. Pauwi na. Yan. Pisan, mga misan na lang uli.
Oo, hala. Eh, ano ko talaga, dahil tagpapakita ay.
Oo, bukas. Tao, Toy, salamat ha.
Hala, salamat.
Tapisan, thank you ha. Salamat Utoy ng marami ha.
Ikaw nang bahala. Oo.
Oo. Sige. Oo. Sige. Oo. Mga misan na lang. Ah, mga kaisan, dala na po natin yung papaya. Para po maisalta natin sa sulitan. Hindi po tinatanggap sa iba.